Simpleng luto sa giniling ang ating for today's easy recipe
na siguradong magugustuhan din ng mga bata. Kaya tara, umpisahan na natin. Inuna ko nga muna yung pagigiling ng ating karne.
Ten.
Ginamit ko itong aking food processor na talaga namang gamit na gamit ko. Kaya kung gusto nyo rin ito, yung link ilalagay ko sa comment section. Umpisahan ko na mag-isa ng mga aromatics, bawang at sibuyas. At pagkatapos ay ibabagsak ko na yung aking giniling. Ayan. Mahigit kalahating kilo po ito. Bali, isasangkutsa ko lang ito hanggang sa mag-golden brown at lumabas na yung kanyang sariling mantika. Pero medyo maganda po kasi ito, walang masyadong mataba, kaya po hindi siya nagmantika. Pero okay lang yan, tinimplahan ko na yan ng paminta at, at ng patis at pagkatapos ay ilalagay ko na yung unang gulay, yung munang patatas. Bali, isang kutsa rin natin, igisa natin kasama ng giniling ng mga tatlong minuto lang at pagkatapos ay isusunod ko naman yung mixed veggies. Kahit anong gulay po is pwede naman po kung ano po yung gusto nyong ilagay. Ito po kasi mga paborito ng mga bata. Pagkatapos tinubigan ko na ng konti lang para po mas lumambot sila lahat. Then, maglalagay na po tayo dyan ng oyster sauce. Ito na po yung magpapasarap po dito sa ating giniling.
Simmer ko lang po ito ng mga tatlo hanggang limang minuto at pagkatapos po niyan ay pwede na po tayong mag-add dito ng konting sugar, pampabalanse lang po ng lasa. Then, halu-haluin lang pong mabuti at ibabagsak ko na rin po yung mga bell peppers. Ito po yung mag-a-add po dito ng flavor sa ating giniling at para po mas mabango din. Ayan. At pagkaraan po ng ilang minuto ay ready to serve na po ang ating napakasarap at simpleng luto sa giniling. Try nyo na rin po ito. Salamat po sa panonood. Bye-bye!